Hello guys. Sa isang linggong nakakapagod guys, sa isang linggong nakaupo sa harap ng computer guys, harap ng laptop, harap ng cellphone guys. Ito ang Ate Gracia nyo ay magre-relax. Actually guys, ito nga oh guys. Kung napap- mapapansin nyo guys, ito yung bus na aking sinasakyan guys. seventy percent na passenger ng bus na ito guys ay mga lalaki ang pasahero guys. Uh, kung mapapansin nyo, two hours ang biyahe nitong bus. At si teacher ay one hour nang nakatayo. At kung mapapansin nyo, itong mga kalalakihan na to, wala man lang nagkusang loob ng ma- na magpaupo kay teacher. Wala, wala ni isa. Hanggang bumaba si teacher, walang nagkusang magpaupo. Hmm. Ito naman guys, kung mapapansin natin, puro kalalakihan yung nakapaligid kay teacher. Si teacher pagdating sa school, pagod na sa katatayo dito sa bus. One hour na siyang nakatayo dito sa bus. And then pagdating sa school, nakatayo ulit. Yan, ano guys, hindi matatawaran yung ano yung dedikasyon ng mga guro dito sa atin. Uh, dahil hindi naman ganun kalakihan ang mga sweldo nila guys. Ayan. Walang sasakyan, walang sariling sasakyan. Kailangan mag-commute. Kung mapapansin natin ito si teacher. Habang nakasabit yung mabigat niyang bag na puno ng ano, uh, I think baon, may le- yung lesson plan niya dyan sa loob. Kasi inuuwi nila yan sa bahay, doon ginagawa. Ayan, more, more, puro boys yan guys. So, iilan lang yung mga babae dyan guys, nasa likod pa. Wala man lang nagkusa na magpaupo kay teacher. Ito na nga guys, nakarating na ako sa aking paroroonan guys. Ah, hindi ako yan guys.
Single. <laughs> Ayan guys, oh, ayan na.
Asawa yan na kaya nabaliw.
<laughs> Single, ano, ready to jumingle. Low tide, low tide.
Nag-iba na, Bren. Dati, Bren, tubig talaga to.
Ha?
Tubig to dati.
Oo. Pag tayo, pag ano, kain tayo.
Ayun o, sumayaw ka na.
Pag ano, kain tayo.
Ilang taon ka na, Brent? Ilang taon ka na? Ay, malamig.
Bakit kasi nag-ano ka pa? Nagsuot ka pa ng doble.
Ay, gusto mo magpanty?
Nawawala tuloy yung kaseksihan mo. Oh. <laughs> Lamig na lamig. <laughs> Ay, ibon oh.
Saan?
Ayan oh, ano ba tawag niyan? Ito oh, yan oh, yan oh, naglaano ba yan? Puting uwak.
Nakuha mo?
Saan na ba yun?
Ayun, oh, yun, ayun.
Ah.
Oo, oh, di ba? <laughs>
Parang ang layo, pero malapit lang naman.
Oo nga.
<laughs>
Nasaan ba yan? Ay, ito lang pala.
Ano ba yan? Ano yan?
Nangangain ng isda yan.
Fisherman, fisherman, ano?
<laughs>
<laughs> Fisher fish?
Fish. Fish.
<laughs> Ah, mali.
Ano yun?
Ano yan? Fisher bird. <laughs>
<laughs> Fish.
Fisherman. <laughs>
Fish, fish, bird. Ay, naku, ang gulo.
Sa asan yung fisher? Parang nasa diserto tayo, ah.
Oo. Sana marami yun.
Ano?
Ano, dapat di ba marami yan?
Mag-isa lang siya. Ano siya?
Ganyan ba yung kalalaki mga bar- bangka ni Bem?
Hmm, ganyan.
Fisher bird.
Nasa gitna eh.
Ah,
Nangingisda rin yan eh.
uh, maliit lang pala, no?
Alin? Bangka? Hindi, malaki yung ka.
Pero,
Tapos sinasakayan ng marami pa. Mukha lang yan maliit kasi malayo.
ah, kasi malayo nga, oh.
Yan. Mukha lang yan maliit.
Ayun, barko, oh. Ten na nakikita.
Mm.
Ay, kaya.
Hmm.
May naliligo na pala bre
Bibidyo kita. Ay, ano ka bibidyo kita?
Tingnan mo may mga naliligo na pala, oh.
Ay, lamig na. Grabing lamig yan, ah.
Hindi, mal mainit yan sa dagat.
Grabe na
Hi guys, medyo medyo nakakahiya sumabay dito guys, oh.
Sarap pati.
Ah. <chuckles> Oh, medyo nakakahiya guys. May sexing single ako ditong kasama. <laughs> Ha? Oh, maka Uy, 'wag mo yan, may sawayan. <laughs>
Pagtanggal mo sa daliri mo, putol na.
Ah, ayan. Umaga-umaga may mga naliligo na pala dito. <laughs> Bren, tumakbo ka nga abot doon Bren, yung parang pang model. Tutal naman mukha kang model, eh. Ay, mamaya pala yung ano beauty contest mamaya. Hindi popo? <laughs> Ay, sarap maligo, grabe. Hindi naman kasi malamig diyan sa dagat. Oo, maano yan, mainit-init.